And this time, gagawa tayo ng ating pickle. So, meron tayong mangga. Actually, yung mangga, guys, optional lang siya. And then, may carrots at saka cucumber. Yung ating onions. Medyo maraming onions. Siyempre, meron tayong coriander leaves at saka green chili na ilang peraso. So, gayatin muna natin. Guys, sige, ayan na yung ating pickle. So, hihiwain na natin ito, guys. Ang ating mangga, hindi natin uubusin dahil napakaasim po nito. Galing po ito sa aming bakuran, yung mangga na to. So, ganito lang ang aking gagamitin dahil medyo maasim siya. So, maninipis lang tong ating hiwa, no, maliliit. Ayan. Ito naman yung ating sibuyas. Meron tayong bali mga apat na sibuyas. Depende na kung ano gusto nyong hiwa dito, guys. Ito naman, guys, yung ating cucumber. Ayan. Hindi na natin kukunin yung gitna niya kasi malambot naman siya, hiyang. So, next naman itong ating carrots, guys. So, ganyan din ang paghiwa, guys. Nipis. And then next naman natin ilagay yung sili. Optional lang to, guys, kung ayaw nyo maanghang, huwag nyo lagyan. So kami, mahilig talaga kami sa sili. Kaya, lagyan ko siya. Pero dalawang piraso lang yan, guys. Ayan. And then finally, itong ating coriander leaves. So, yan. Gatang din natin siya. Or yung cilantro. Para lang ito pang pabango, guys. Ayan. So, bali ito na nga, guys, yung ating yogurt. Ito ang ilalagay natin. So, maraming yogurt talaga to. Ayan. So, inubos ko na talaga siya, guys. Siguro mga kalahati nito dahil yung kalahati nito kahapon nilagay ko na rin sa marinate natin sa ating briyani. So, maglagay lang tayo ng konting salt, no? Ayan. Ayan guys, naglagay lang ako ng konting tubig dito para hindi siya masyadong dry, no? So, now, imimikas-mikas na natin siya, guys. Mikas-mikas na to. Imikas-mikas na yan. Ayan. So, okay guys, tikman na natin itong ating pickle o yung pachadi na Indian style. So, tikman na natin. Ayan guys, sino ang mahilig sa sibuyas? Kami. So, ito na guys, tikman na natin.
Napakasarap. Tamang-tama talaga to sa ating briyani. Ito talaga yung partner niya, guys. Kapag nagluluto kami ng briyani, meron talaga nito. So, ilagay natin sa ref. I-chill natin. Thank you guys for watching.